<laughs>
Ay! Pwede ba kayo?
Eh. Saan ba na, boy?
Yan, dito.
Dito? Ang kapit tayo dyan, Bags.
Kain tayo din eh. Babaw din eh.
Ang babaw man dito, boy.
Sino? Anong huli ka dito, boy? Sikan tayo dito eh.
Oh, boy!
Kasama sa pangangawil. Try lang, try. Testing ba?
Tayo tayo dyan.
Dagat. Feelings G, si Feelings G. Napunta sa karagatan. Pings G! Pings G! <laughs> Pings G! Pugi! Pings G, Pugi!
Ito tayo mo,
Kita ko yung mga magagandang lalaki na naman.
Naku!
Pings G!
Mga karabas.
Pings! Ingat, Pings!
Yawa, si Bagyo, hila na hila.
Pings, ingat!
Puro para magagandang lalaki ito.
Nabali ang kawil mo, Bags. Ah, Pings!
Ah, good morning mga brother.
Good morning.
Good morning. Ah, tama, pinagluto kayo nilab ng almusal.
Uy, kasarap yan, ah. Mm.
Kaya mo na kayo bago mag...
Makinanta.
Gian, gian ako gilinisan ko kay...
Iba ka talaga, Pings.
Ikabay taob ko kay Masilyain.
Mm.
Gagawa yung kasko. Ilalim mo. Gurag-gurag na. <laughs> Masilyain namin ni Boy Pitik.
Mm.
Pag may epoxy na.
Yes.
Kaya mo na kayo, no?
Tara, kain tayo.
Tara. Pinagluto kayo nilab.
Tara. Ha?
Tama-tama pa naman yung dating nyo.
Boy, kain tayo, boy.
Tara!
Parang may dala tayong kalan, hindi tayo makaluto doon.
No!
Ayun!
Aroy!
Sakto naman talaga.
Ay, sus!
Sakto naman talaga, oh.
May mayaw ka, bro? Mayaw ka?
Ano?
Aroy!
Dito ah.
Saan yung uling? Pengs, may uling pa tayo dyan.
Magulay ka, bro! Aroy!
Ganyan lang, hindi, hindi namin ano yun, hindi namin kunin.
Oh, sige, hindi, baka box niyo gamitin. Hindi na.
Di na?
Ah.
Di lang.
Ay, di naman, sige. Ay, wala mo na dala dyan.
Mga karabas, dumaan kami dito sa Raptor para kunin si Blandina kasi sa ilog sana kami mga well, kaya lang nagkaayaan sa medyo ano, dagat.
Di ano ko na di.
Doon sa White Island, malapit lang naman pero hindi kasi kami dun sa Harabas na maliit. Ito talaga Blandina talaga. Maliit masyado, baka mataob kami. Mahirap na, mahirap na. Sarap ng ulam mo, te.
Tortang talong tsaka hipon.
Kaya na, kumain na kami. Sarap, oh.
Hipon tsaka talong.
Sarap naman talaga.
Yun, good morning mga karabas! Sa episode na to, uh, tayo tayo dito sa White Island para mangawil. Mangawil tayo mga karabas ng buhay ureg. Siyempre kasama natin, Boy Cute!
Hello, good morning po.
Mister Bugs, ang cameraman natin, Ipman. Siyempre mga karabas, may import. May import si Ipman.
Magaling.
Si Tommy Luz!
Uy.
Uy!
<laughs> Testing tayo dito, Karabas. Testing.
Galingan mo, boy, ah. Hay.
Shadow!
Kailangan makapag ano eh. Kawil sa ano. Pero ang gamit ko ito lang.
Yung mga karabas, yung pinagyayabang niya sa atin na
<laughs>
Ito.
makakahuli daw talaga ng giant giant manitis.
Ah, testing nga. <laughs>
Ako dito sa ano.
Sira sa dagat yan, boy.
Testing na.
Tingnan natin kung ano. Ano ko alam.
Babaw lang.
Ay, babaw lang? Palalim na ay siya.
Sakto yan. Sabit ka agad eh.
Uy, bato.
Ano lang?
Babaw lang, boy. Ba't ilang di pa na yun sa'yo niya? <laughs>
Haba-haba lang. <laughs> Yung galutang man yun, mo yung dulo yun.
Wala yan.
First time ko kasi. Ano paano mga galawan dito eh.
Oh, dalawa-dalawa. Puta.
Abo!
Grabe na.
Balok mo, ilang balok.
Grabe na mga. Grabe mga galawan na yun ah. <laughs> Huli gid yan mga. Ah, tatlong oras.
Ito, ano, lagi ko kamatanda na magpila-pila.
Huwag eh, maglubog yung kawil mo na yan, ha?
Yan, lulubog. Ah, naagos dito.
Oh! Oh, boy! <laughs> Tsambahan dito. Swerte ako makatawi ka o hindi. Yung daw tayo mga karakas. Ano pa yung unang dawi? Uy, mahaba boards! Oh, good size!
Uy! Tupo!
Pamprito boards!
Agad ah.
Nako.
one zero!
Zero agad ah, parang wala nagpaparamdam sa ano ko ah.
Kinakaba, kinakaba ni Jimboy. Huwag nakadawi sa'yo, boy. Malaki talaga yan, boy. Sulit yan.
Uy, sana yun.
Yung baga. Ulatin ka na ng may M, boy.
Mga harabas, kontrol natin.
Masyadong malakas ang padpad.
Oh, makahuli boards. Yung baga, I mean, this time ay.
O ano man oh. Pagos.
Dapat hindi yan patuwaan. Kasi ito iwan sa ano eh, sa ano, yes.
Gitna. Sayad? Sayad na?
Sabit na wala, sabit.
<laughs> Lapit naman.
Ano, sabit? Ka-repair ko lang na yun eh.
<laughs>
Iyak mo dyan, boy. Dami sabi dyan, boy.
Ah, wala, tagal.
Tanggal.
Dami sabi dyan, boy. Iyak mo dyan, boy.
Dahil ko.
Dawe, dawe. Lakas ang ila.
No, parang maliit lang, Brad. Boy! Wow! Wow!
Max, dito Max.
Ah! Ah! Oh, ano yun, boy? Uy, mo to, boy?
Yan pala yung malakas magbaklas kanina.
Gali, hindi ko madawi-dawi kay ganto. Gali ka cute. Gaw ko, lugi sana sa
<laughs> Iwanan ka tuloy, Jimboy.
Oh!
Wala eh.
Bye-bye, boy. Yung kalaki pa siya.
Boy, yan lang pala nahuli dito.
<laughs> Yun na yan.
Yun na yun?
Mga pilo.
Ganun lang yun? Yun ang nahuli nyo dito?
Hmm, ganun lang po. Okay na po yan.
Pero ako, wala pa, wala pa sa akin nagpaparamdam eh.
Meron.
Ay sana yung nakakahuli, kaya yabang-yabang lang ganyan, eh, no?
Wala pa nagpaparamdam.
Dami, dami.
Saka pa!
<laughs>
Tawag-tawag ka!
Ay!
Hey!
Good size!
Abo! Alaki!
Uy, dalawa na. Ano boy?
Dito na pala ako, Mark.
Kamusta boy?
Wala pa.
Wala pa rin.
Meow, meow, meow.
Ah, good size kay Bugs, oh.
Sa isang boy.
Kompreta.
Ilan boy?
Oh.
Ay, boy! Dawi, boy!
Um.
Ay, dawi, boy! Ano kaya to?
Ah, wala mahuli siya magluto.
Ay.
Oy! Uy, good size, Brad. Uy!
Mm.
Woohoo!
Ay, may malaki.
Atwang!
Anong isda to?
Yung aswang yung nahuli ni Ma'am Ja na ay ibang kulay.
Ay, oo, gano'n nga.
Ganon.
Takot ang ngipin, boy!
Oh.
Uy!
Good size ay.
Uh, kompleto na, guys!
Bago kasi yung ano ko na yan. Tamsi ko bago kasi yan.
Swerte nga pala yung ano mo, boy.
Swerte yan.
Uy.
Hindi dukutin mo, Brad, sa bunga nga, Brad.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Wala nga.
Hirap na.
Pitik-pitik na ang puso ni Jimboy.
Oh, guys. Oh.
Laki, bo.
Prito yan.
Oo, oo, oo. Ila, angat mo kaya dito, Brad.
Ayos na yan yan. Ulit ulit.
Baka mag...
Ay! Dami si pare Jemboy!
Ibay, yan na.
Ayos.
Oh,
Gumana na, gumana na.
nahuli na ang diskarte.
Gumana ng Bertod. Putag isa kita huli. <laughs> Ayos na. May tag-isa na, wala nang zero ba. Mas lemon? Nga naman. Eh.
Sabi tayo mga karabas.
Dawi, dawi, dawi.
Walang wala to yun. Itom-itom na sa ilalim. Uy!
Box.
Tax, pwede na to, boards.
Ano, maliit man yan, bro.
Left.
Ba?
Sama.
Pwede na.
Mga board.
Tingin mo mga bag.
Tawas na.
<laughs> Dahil ng pare Jimboy.
Nakalpas.
Ayun.
Dali, maliit.
Naku, boy.
Ano, nagalungkot man.
Paano yan?
Kawawa.
Pa, ano yan?
Kalpasan natin. Para maglaki pa. Kawawa yun.
Ganun din sa huli mo, no?
Hmm. Oh, ay, oo, kapa kapatid niya.
Anak, anak niya. Oh, kapatid niya, buso.
Tawagin mo nanay mo ha. Pakalpasan kita. Tawagin mo nanay mo.
Naramdaman na ang ano.
Tawi tayo mga karabas. Ito, puti-puti, no? Uy! Isugo. Good size. Buhangin nga tayo, boards.
Dali, dali, dali.
Uy, dami na si pare Jimboy. <laughs> Ayos yan, pang prito yan.
Dali agad ah, una bagsak ah.
Ay, sabit!
Galing.
Boy, boy, ilay mga to, boy. Yan, okay na. Okay. Silipin ni Raymond kung ano, kantuhan na. Para napupunta kami sa buhangin eh.
Uy, dalawa gali. Ah!
Uy! Ayos!
Isang manitis siya ka, no? Red snapper.
Boy, mag-iwa ka ng ano natin, boy.
Good size tong manitis. Ating bisugo dyan, Brad. Ano ba? Uy. Yung ano pa kawala. Isa. Boy, boy. Nanay ka, boy. Sumbong ka sa nanay mo, boy.
Dawi, pero medyo maliit.
Uy.
Wala ko wala.
Eh. Uy. Wala. Yun. Yun, Brad. Yo! Yun! Uy!
Oh!
Uy! Wow! <laughs> Tinawanan lang yung boy.
Tawa ka man, boy!
Tawanan na wala eh.
Wala eh, tawa.
Bye-bye, boy.
Yamok kau. Bye-bye.
Yan naman.
Uy!
Yan naman.
Nawi si pare Jimboy.
Yan na. Ano kaya? Ay. Na. <laughs> Na.
Tawa, boy.
Bawa.
Ano kaya? O, ano?
Eh.
Uy. Uy, ayos din.
Uy! Pula. Oh, tanggalan ng ano ah.
Ayos din.
Wala, boy. Hindi.
Pula-pula. Anong isda to?
Hindi.
Basta isda. <laughs>
Ano ba na niya? <laughs> Dubo siya eh.
Hmm? Hindi ko matawanan. Ayos ay. <laughs> Oh, dami na rin ah. Lumipis pa doon. Pero good size.
Saglit lang yan, no? Ilang oras pa lang tayo.
Tatlo.
<laughs> Ay pa, ano eh, walang ano eh.
Dai bags? Ilang, ilang ulan.
Hindi, dali.
Ay, dami pa si Jimboy, gaulan na.
Liit.
Uy, lapo-lapo! Ayos, pwede na yan, boy.
Dali na naman. Kahit ulan, ha.
Napunta na tayo ulan.
Dawi, dawi, dawi. Uy, laki-laki.
Uy! Good size yan, Brad. Pampereto.
Perito! Eh, perito natin ito mga makarabas.
Dawi guys, dawi guys. Ito po naman siguro to.
Abo.
Yo.
Laki-laki.
Giant grouper. Gulay grouper.
Bye-bye, boy.
Ikaw, video ka pa.
Uy! Uy, yan na. Ganado na si Jimboy. Tawid tayo mga karabas. Uy, dalawa. Uy, good size. Pwede na ang pang preto.
Ganda ng bura dito ah.
Okay, yung boy.
Mm.
Yung nos.
Tagdarag.
Mas ng dagat. Tayo tayo mga karabas.
Tanggalin mo, tanggalin mo. Ibag mo na.
Giwakpakan ko lang to.
Uy.
Uy!
Pakang. Pwede ba? Para, para pa natin yan mamaya.
Oh, sarap.
Ulan?
Uy! Good size, Brad!
Uy!
Salit. Salita kasi agad din, oh.
<coughs>
Kente. Sabi sa'yo, boy, pag sa dagat ka, huwag ka basta-basta mag, ano boy, bitaw na salita, boy, na <laughs> ano, boy.
Baya ko na sa mga baby mo, eh, boy. Ano yung mga nanay? Ah, ah.
Wow.
Sarap ang preto.
Ay, ay, ay.
Doon na ba ay?
Tahimik na, boy.
Ayan! Wala nang balita dyan sa na.
Adieu. Tingnan na to.
Tayo, tayo mga karabas. Uy!
Uy, good size.
Ano boy? Ano? Wala na eh.
Are, tahimik na dyan, man.
<laughs> Wala na eh.
Wala naman manipis dyan.
Wala na boy.
Umagat tong siya to.
Tiri mo nga, tunog na.
Oh. Uy.
Ito, nakadalawa ko. Sa may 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 na isa.
Wala na pala boy, hanggang doon lang. Hanggang doon lang pala ba yung ano mo boy?
Pain na lang, boy. Puro pain. Pain na lang ako, boy.
Buo na ang ginapain niya, buo na.
Wala eh. Hanggang doon lang pala yun. Kala ko may ano pa eh, kasunod pa eh.
Yun na lang pala.
Nakadalawang supot na tayo ng ano ah, pain ah. Isa na lang yun.
Ilan mag supot?
Tatlo.
Ah, tatlo supot.
Tatlong supot lang yun.
Ah. <laughs> Din, ano pala, kahit tulog pala, mabilis pa rin. <laughs>
Boy, ila kanina. Oo, mga nangila kanina.
Ako nagmukbang pre.
Kinabahan niya, kinabahan.
<laughs> Laki sana mo na. Ay, kusang pala ka na.
Buti nagising ako.
<laughs>
Kinabahan.
Baka dito pa rin ako.
Kawala ay.
Gano'n kasi kita kanina.
Kawala ay.
Kahit seryosohin mo yan, boy, wala na boy.
Ay, nako boy. Yun na yun, boy.
Dagat, dagat tabi ito, kasalita-salita kasi ng gano'n.
<laughs> Sabi niya, tingnan mo ka, Brad, pag, pag baba na to, dawi agad to. Amo! <laughs>
Uy!
Uy!
Tapon na boy ah!
Yeah! Uy!
Wala yan, boy.
Yan yung kanyo.
Kawawa. Dami na pati. Meron pa dito, oh.
Ngingit siya. Sabi niya yun.
Sarap.
Awi, dawi.
Uy! Agat. Agat. Para pain ka na. Size. Hindi niya madurog-durog no?
Uy!
Red birds!
Sarap.
No, effective tong pain natin. <laughs>
<laughs> Tingin ni Jimboy ay.
Nakain mo ba?
Wala, pre. Gusto mo, Max? Na mga karabas, pakap na tayo. Sana tayo mag-umpisa na tayo magluto dahil tayo ay nagugutom na.
Pagod dawi babag.
Wala, wala na tayo mga karabas.
Wala.
Hali na eh.
Gilid na yung mga isda. Kaya mainit na.